Buhay komedyante, simula sa radyo, mga pelikula, entablado, maging dito sa social media, lahat tayo ay parte nito. Influencer ka, malaki ang obligasyon mo para dito. Malaki ang impluwensya sa bawat isa. Pag-usapan natin ang pagbabago ng mga nakasanayang pagpapatawa na ating mga napapanood. Napakaraming kinikilalang mahuhusay na artistang komedyante dito sa ating bansa, noon at ngayon. Iba't ibang paraan kung paano nila nakukuha ang atensyon ng mga manonood, mula sa lumang pelikula hanggang sa mga kasalukuyan. Pero totoo nga ba na nauuso na talaga ang pagpapatawa na kailangan kasama ang pangungutya sa kapwa? Nawala na ba ang dating tradisyon ng mga dating komedyante na kahit walang ibang taong pinag-uusapan, mapapatawa ka nila? Yung sa mga simpleng galawan, bawas ang kalungkutan. Masasabi ba natin na hindi tama ang pagpapatawa sa ngayon na gamit ang pagpuna sa katauhan ng isang kapwa? Mahalaga ang atensyon, pero mahalaga rin ang emosyon. Hindi natin maitatanggi na napakarami ng mga komedyante ngayon ang makabago ang paraan ng pagpapatawa. Marami ang napapasaya sa kanilang paraan ng pagpapatawa. Pero sa kabila ng maraming natutuwa, marami din ang nagagalit at hindi nagugustuhan kung paano niya nagagawa ang magpatawa gamit ang sinasabi ng karamihan na pangungutya o pambubuli sa kapwa. Pero sa katagalan ng panahon, marami ang hindi nakakaalam na marami na ang gumagamit ng estilong ito para makapagpatawa at makakuha ng atensyon. Ang pagkakaiba nga lang, planado ang kanilang ginagawa noon kumpara sa ngayon na sorpresa sa isang tao na pakiramdam na bubuli na sila. Dahil ang totoo, hindi siya kasama sa plano. Kahit ang hangad lang ay makapagpatawa at hindi kailangan gamitin ang salitang personalan. Yun nga lang, tumatatak sa isipan ng mga manonood, lalo na sa mga kakilala, ang nagiging resulta. Resulta na sa kabila ng ngiti at saya ng karamihan, kapalit ay ang pagbaba ng kumpiyansa ng taong pakiramdam niya na siya ay nakutya. Sino nga ba ang dapat sisihin? Naging topic nga lang ba ang isang tao ngayon sa social media para hilahin siya paibaba? O talagang may mali sa kanyang ginagawa na hindi lang naman siya ang gumagawa? Marami ang nangangarap na maging katulad niya. Marami ang nangangarap na maging kasing husay niya. Maging komedyante na napapanahon, huwag natin sayangin ang pagkakataon. Kung isa tayo sa mga makilala sa pagpapatawa na napapanahon, huwag natin kalilimutan ang respeto. Kung anuman ang mas magandang uso o bagong kinasanayan ngayon, huwag natin kalilimutan na isa tayo sa mga influencer. Maaari natin maimpluwensyahan, maging bata man o matanda.
Ang naipapakita natin sa pamamagitan ng pagpapatawa ay maaaring maging makasanayan, lalo na ng mga umiidolo sa atin. Ano ba ang aral dito? Ang kasiyahan ay para sa lahat. Makaluma man o makabago ang paraan ng ating pagpapasaya, piliin natin na makapagpangiti at makapagpatawa ng hindi nakakaapak ng pagkatao ng kapwa.